Magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan, mga ka-YouTube, mga followers. Thank you very much sa inyong pag-subaybay sa akin dahil ako ay nandito sa aming probinsya. Probinsya namin dito is ang sobrang ganda talaga guys. Ayan, ang ganda ng mga palayan. Ang palayan po, ang tag-iya. Yung may-ari dito is ang aking pamangkin. Uh, ito yung sa kanila. Ang ganda ng kuha ng mga bukas yan. Ano na, malapit na yan harvestin bukas. At yan, ang ganda ng mga paligid guys. Green na green, fresh na fresh. Pauwi na po kami dito. Pa, galing po kami sa bar baryo, kabilang baryo ng aking uh, pamangkin. Ayan guys, di ba ang gaganda ng paligid dahil maraming mga punong punong kahoy, punong uh, buko, ganyan. At saka na, ayan, yung bamboo, ang dadami dito. Malamig ang daanan dito guys at preskong presko talaga guys. Mm, di ba? Ang gaganda guys. Tingnan na naman. Malapit na kami uh, dumaan dito sa uh, tulay. Ayan guys. Nagdurugtong ang tulay dito sa Kabatanuhan at saka Kapilihan. Ito yung Kapilihan guys, yung sa aking pamangkin. At saka doon, ito ang nagdurugtong papunta sa amin na baryo, Kabatanuhan. Ayan guys. Minto kami dahil di pwede na sumakay sa motor. Pag dumaan dyan, baka mabagsak <laughs> kami doon sa baba. Ayan guys, siya ang pinauna namin dahil nakakatakot pag sumakay. Ayan guys, dumaan kami dito. Di ba ang ganda guys ng aming tulay o ang haba. Ano lang, hindi malinaw yung tubig. Ayan guys, papunta na kami sa kabila. Lapit na. Naka-experience din kami dito. Noon guys, ang daanan namin pag tumawid, yung kawayan na hinihila guys. Ganyan ang sinasakyan namin noon. At saka ngayon, di na dahil may tulay na. Ayan guys, papunta na kami dito sa uh, motor. Ito yung pamangkin ko, yung sinakyan namin. Hinatid kami dito papunta sa amin. Yan, dalawa kaming sumakay dito, yung ate ko at saka ako. Dahil di pwede tatlo. Dahil puno na. <laughs> Ayan guys, di ba? Ang ganda guys ng aming paligid. Green na green. Palay pa. Palayan. Ayan, daming palay dyan sa mga paligid. Green na green mga damo. Ayan.
Talagang may mga punong ano, niyog. Ayan guys, madam mo, di ba, green na green. Fresh na fresh. Thank you Lord. Nakapunta ulit ako dito sa aming lugar. Dahil ano din, mga ten years din akong di nakapunta dito guys. Ang tagal na rin. Nakapunta lang ako dito dahil pinauwi ako ng aking mama. Eh, kasi namimiss niya ako. Namimiss niya kami. Yung mga kakapatid kami. Yung kapatid ko, apat umuwi din. Kaya, ito, nagsama-sama kami. Pumunta kami dito sa aming uh, pamangkin, sa aking mga relatives yan. Pupunta kami dito. Pasyal din kami. Dito sa amin yan, sa Leyte po. Ang ganda talaga ng ano, nature dito, oh. Palay, ang ganda. Green na green. Maganda na yung daanan guys. Hindi na kami ano, magkapuputik. Noon, putik pa, putik. Dahil ang daanan, sobrang ano, madumi pa ang daanan. Lapok pa kaayo. Mm, na na guys. Bisaya pud ta. Ug mao na guys, pauwi na din kami. Ayat yan. Dito nga lugar, uh, barrio guys, is aka ano yan, Mali, Manila ginabot yung palayan dito, mahirap lutukon. <laughs> Yan guys, di ba, tingnan nyo naman, ang ganda talaga ng mga paligid. Yes, mga palay, ang dami. Ang ganda, ang gaganda na yan. Oh, tataba. Sabi nila is, ngayon is ang daming blessing ng mga palayan nila dahil magaganda ang abot. Ang ganda ng kuha. Dahil matataba yung palay nila at malalaki ng uhay. Ganyan guys. Ayan. Talaga. Mm, di ba? Yan, kinuha ko talaga yan. Binidyohan ko talaga para may makukuha at magandang paligid. Fresh na fresh. Oh, tingnan nyo naman. Wow, ang ganda talaga ng palayan. Uy, palay nila. Dinaanan namin dito sa ibang baryo. At pagkasunod na naman yan guys, yung sa amin na naman. Hmm, lapit na. At namimiss ko talagang lugar na to dahil dito ako lumaki. Dito kami nangunguha ng mga palayan. Ayan. Ayan guys.
At hanggang tumanda, yung edad ko na umalis dito is mga twenty, twenty-one. Tsaka ngayon forty-five na ako. Diba? Tagal-tagal rin, diba guys? Oh, kadadaan namin madaming palay. Palayan talaga kasi ay yung baryo nabansagan nila ng palayan kasi ang daming palay talaga. Ayan guys. Ito yung mga kapitbahay ko. Malapit na ako dumating kami sa aming bahay. Ayan guys, salamat po ako sa talaga sa inyong walang sawang pagpanonood ng aking video talaga guys. Thank you very much sa inyo pag-subscribe. Sana matulungan nyo din ako at ma-paki-like naman and share naman po mga guys. <laughs> Ganyan. Yan oh. Sobrang saya-saya ko talaga dahil nakauwi ako sa amin. Yan guys. Ito yung sa amin na. Thank you Lord. Bye-bye.